Morning, guys. Well, <laughs> biglaan. Kami ay nabigla. Yung una, ang ginagawa ko lang talaga ay linisin yan. Yung pinagkapitan ng sayote. Kasi ayan, malapit na naman ng spring. Oh, tapos, nilipat ko yung papaganon doon. Ito, dinugtong namin dito. So, malapad na siya. Dalawa na siyang rows. Yan lang ang nililinis. Aba, dumating ang asawa ko. Tinulungan ako. Ngayon, ito na. <laughs> Oh, nilinis namin tong side na to ng garden. Ayan, oh. Buti na lang nasa mood siyang tulungan ako. Tapos, yung itong aking mga gabi, ay, talaga naman, tuwan-tuwa ako. Oh, isa lang ang binunot ko. Aba, ayan na, halos naubos na lahat. Eto, ang daming laman. Oh, ang lalaki. Kaya, ang gagawin ko ay, lilinisin ko sila at ilagay sa freezer. Di ba? Ito, meron na ako ditong timba. Yan. Para umpisahan ko na ito. Ganda. Ganda ng aking mga gabi. Oh. Diba? Ngayon lang ako nakapag-harvest ng gabi na ganito kalalaki. Normally, maliliit lang siya. Gaganyan lang. Oh. Ayun oh, mga ganyan lang siya. Maliliit. Para sa mga bola-bola. So ngayon, malalaki siya. Ayan, tanggalin na natin ang mga para mahugasan. Yung isa, oh, ang laki. Yan, ang ganda ng laman. Di ba? Hindi kami makapaglinis ng garden ng maayos dahil maulan. Nag-uulan-ulan. Ngayon nga, cloudy pa. Pero walang magawa. So, ay, ayan, yung isa nabulok ko. Ang ilalim. Yan, oh, pwede na. Beautiful.
Ito, ginagamitan ko nito pang ano lang, ginatan. Yung binignit ba? Although, masarap to sa ano, sa sinigang. Hindi lang ako sanay na naglalagay nito sa sinigang. Yan, yung mga maiiwan na ano, ayan o, maliit lang. Yung mga naiwan pa sa lupa ng mga maliliit na ganito, tutubo pa yan ngayong spring. Itong kagandahan sa ano, sa gabi. Hindi ka tanim ng tanim. Ay, malalim ang kanyang, ito malapit na mabulok. Yun. Di ba? Tatapyasin lang natin yung mga bulok-bulok. Oo, hindi ka tanim ng tanim. Kailan ko pa to? Ilang taon na to? Marami, matagal na to sa akin. Nakailang harvest na ako. Minsan nga, di ko na hina-harvest. Nahayaan ko lang sila dyan. Mamatay, mabuhay. Nakapamigay na rin ako ng mga ano nito, suhi. Meron akong puno ng ano, ng sanga ng malunggay na aking tinanim last year. Ay, nako. <laughs> Sana bumalik siya. Ayan! I needed to resurrect. Oh, di ba? Binalutan ko yan ng plastic nitong winter. Pero natuyot pa rin siya. Oh, yung sanga, oh. Tingnan mo naman yan. Sana, oh, dry na dry. Sana mabuhay pa siya ngayong spring. Sana magkaroon siya ng sibol. Tapos yung <laughs> diyan ay meron akong tinatawag na lemongrass. Ayan, mukha ng talahib. Namatay na. Aking lemongrass. Oh, ayan oh. Honey, be careful. Ayan, mukha nang nakita na. Nakita rin. Talaga naman. Itong area na to, ano talaga, madamuhin. Ayan. Ay, hindi ko alam pa paano to aayusin na magkaroon ako ng matinong veggie patch sa section na to. Na hindi inaagrabyado ng ano, iniistorbo ng mga damo. Ay, ay, ay. Grabe na ito.
Kaya ayan, malinis na siya. Hindi ko alam paano ko siya i-maintain na walang damo. Ay, nako. Nakakatuwa lang kasi ang aking mga flowers. Oh, di ba? Beautiful. Malapit talaga ang springtime. Oh, ayun, oh. Oh, di ba? Malapit talaga ang springtime. Sus, Moriones. Tingnan nyo naman yung aming garden. Talaga naman, ang tubig. Ang pangit. So, ngayon, naiisip ko na ipasemento. <laughs> Ipasemento na lang ang lahat kagaya nitong, yan, oh. Pasemento na natin yan. Kasi tingnan mo naman. Oh, nagmower ang asawa ko kahapon. Lumubog daw siya dito. <laughs> Lumubog daw siya dyan. Tingnan niyo naman ang tubig. Ayan, walang nabubuhay na halaman dyan sa ano na yan. Gusto ko sanang gawing veggie patch yan. Walang nabubuhay kasi kapag umulan, talaga naman naiipon ang tubig dyan. Hindi ko alam kung bakit. Sa bagay, mababa kasi kami. Ang tubig nanggagaling doon sa taas. Dito sa likod namin.
Where's Rusty?
Somewhere. Rusty!
Oh, here behind me.
<laughs>
Good boy.
Bukas kasi yung pintuan. <laughs> Takot siya baka nakalabas. Yeah.
Out of the way, quick. Come on. This way. This way. Come on. Here. Nugget, out of the way. Come on. Watch that gate. You can probably close that gate. Out of the way. Come on. Down. Down.
Yeah. Yeah. Ay, ay, ay. Yan. Tulong-tulong, bayanihan. <laughs>
Huh? Rusty here.
What one? The gate, close it?
Yeah. Nothing else has to go out there.
Yeah.
Too wet to wheel the barrow down.
Ay! Eto na, ibon. Nagbahay kasi sila dyan. Ayan, oh. Oh, meron siyang nest.
They think they own
Kaya nagagalit. Every time makakita ng tao yan, nagagalit. Kita niyo yung dilaw sa gilid niya, sa gilid ng chest niya? Yan ay ano nila, hook. Yan ang pag-attack nila. Kapag ka merong ano, kaaway, kalaban. Yan, pag may tao. If they feel threatened, yan ang pang ano nila. Depensa. Oh, di ba? Yan na naman yung aking, oh, yan ay aking kamote. Patay na. <laughs> Ganyan lang po dito pag winter, namamatay ang mga halaman na mga pang ano, halaman na ano, tropical.
Sara na natin yan at nai-stress siya. <laughs> Stress ang lola nyo. Hindi naman siya gagalawin. Ay, so far, ito na ang aming nagawa today. Which is good. Kahit papano. Oh, diyan, ready na ang sayote na tumubo ulit. Meron na ako actually nakita na maliliit na bunga. Pero alam ko mamamatay pa to kasi walang ano, wala pang bees. Saan ba yung nakita ko? Ayaw magpakita. Oh, ayan no. May bunga na. Pag bumuka yung bulaklak na yan, dapat i-pollinate ng bee yan para maging maano siya, mag-mature yung bunga. So at the moment, wala pang bees dahil hindi pa talaga spring. Tulog pa ang mga bees. Ayun, may malaki na oh. Ayun oh. Sana hindi siya mamatay kasi yung bulaklak patay na eh. Diba, as early as now, mayroon na siyang bunga-bunga. Grabe na ito. At mayabong siya ha. Siguro to meron ako ditong tatlong puno. Yung isa dyan, matagal na, 2 years old na. Yung banda dito, meron ako dyan dati. Ito yung pinakamatanda ako. Siguro 3 years old, 4 years old na yon. Ayan, tinanggal ko na kasi ay, gusto ko na ito ditong maging ano, maaliwalas. Yan. Kaya tinanggal ko na siya. Iiwanan ko na lang yung gabi. Hayaan ko na yung gabi dyan. Ay, so, total, meron na ako doon. Ano, isa pang, ano, grupo ng puno ng sayote. Okay na yan. Hindi naman ako maganda ugaga sa bunga. Kaya, okay na yan. Tama na yan siya. So, yeah. So far, this is what's going on in my garden. Okay, guys. Bye, God bless!